So, nung nakaraang araw ay puro atake na ito pong mga kakampi ni Mayor Baste laban dito kay Secretary Abalos at sa PNP dahil po sa ginagawa nilang pag-iimbestiga doon po sa drug war na ginagawa ngayon sa Davao ni Mayor Baste. Okay, sinasabi nila pinipigilan nyo eh, kaya dumarami yung drugs sa bansa o kaya pinag-iinitan nyo lang yung mga Duterte, mga ganon. Well, sa akin tinutulungan lang nitong sila PNP Chief Acorda at si Secretary Abalos itong mga pulis na hindi gumawa ng isang bagay na maaari nilang ikapahamak in the future, 'di ba? Siyempre, maari pong merong mga aksyon na hindi according sa rules and regulation, sila pa yung maperwisyo in the future. Kumbaga maapektuhan pa yung growth nila sa kapulisan, yung pagtaas nila ng ranggo, o hindi kaya baka makasuhan pa sila. So maganda nang mabantayan at maganda nang mapasunod sa tama. Kaya nga tayo may batas eh. Kasi wala namang inuutos itong sila Secretary Abalos nang wala sa batas. Okay, ganun pa man, yung pong ginagawang drug war daw ngayon ni Mayor Baste ay could help speed up ICC probe. Okay? So yun ang isang komento, okay? Na sinasabi ngayon ng isang dating congressman. Okay? Siya po ay Makabayan Group. Of course, itong Makabayan Group, alam niyo naman, I don't agree with them din. Ang dami din akong problema sa kanila pagdating po sa kanilang mga ginagawang aktibidades. Okay? Pero dito po, basahin po natin yung kanyang sinabi. Tingnan po natin kung merong punto yung kanyang statement. Okay? The recent revival of the drug war in Davao and the deaths that followed as reported by the police may be used to convince the ICC to speed up its investigation of former President Duterte. Okay? Sabi ito ni Neri Colmenares. Okay? One of the counsels for victims of Duterte's drug war. Okay? He said that a supplemental motion may be filed with the ICC detailing how the killings are still happening through the renewed anti-drug campaign in Davao City. He added that he would discuss the move with his client soon. So abogado pala siya nung isang alleged victim nung drug war ni PRRD. Okay? Ayan. So ito ay pandagdag <laughs> doon po sa kaso. Kumbaga, kapag nakita nung sa ICC na it's still a clear and present danger na yung nirereklamo ay nangyayari pa rin at meron pa ring maaring nabibiktima, di ba? Maaring mapabilis yung pong ginagawang takbo ng kaso daw. Okay? So tuloy pa natin yung pagbabasa.
Yan. Oh, the former president's youngest son, Mayor Baste Duterte, announced last week that he was reviving the war against drugs after learning that more people were getting involved. Yeah, and his father launched a similar campaign during his presidency and as mayor of the same city. The ICC investigation covers the period between November 1, 2011, when the Philippines was ratified the Rome Statute that created the ICC, and during the older Duterte's term as Davao City Mayor, and March 6, 2019, a day before the country's withdrawal from the ICC. O, so yun pa lang yun, 2011 to 2019, yun yung kumbaga yun yung panahon na kasama dito sa reklamo. The bloody anti-drug campaign during his presidency left at least 6,000 people dead. Pero may mga human rights groups claim that the number may reach 20,000. Okay? Arturo Lascañas, ito yung mga isang mga witness doon, said in his affidavit that Oplan Tokhang was the brainchild of his daughter. Ito nga, dito na sasabit sa gulo si VP Sara Duterte. The retired police officer and confessed member of the Death Squad said that Sara had invented Tokhang with Senator Bato de la Rosa, then PNP Chief Bato de la Rosa, as a way to downgrade drug killings to mere kidnapping cases when the slain drug suspects inevitably went missing. Okay, so yun ang according to Lascañas, which was denied by VP Sara. Okay, so lahat to konektado dyan sa kaso, lahat to gumagalaw at ayan. According to Colmenares, the revived drug war can be used on the basis of two particular grounds. The first would be to file a supplemental motion with the ICC, asking it to hasten its investigation, considering how pressing the matter is and as more victims pile up. As for the second ground, Colmenares said that should the ICC terminate its investigation and issue a favorable decision, the redeclared drug war could also be used by the victims to ask that an arrest warrant be issued against the perpetrator. A warrant of arrest is premised on three grounds, one of which is that the crimes continue to be perpetrated. So yun pala yun. So kung sakaling hindi ma-approve yung ICC ngayon, pwedeng gumawa ng panibagong kaso na ibabase naman dito sa panahon ni Mayor Baste. So sa akin, kaya nga sinasabi ko guys, ha, ito bago lang naman dyan si Mayor Baste. Sana naman yung kanyang drug operations, yung kanyang drug war ngayon ay sumusunod lahat sa batas. Sana lang po. Kasi Kailangan sumunod eh. <laughs> The end of the day, merong mga nagbabantay, meron tayong mga batas na kailangang i-uphold, 'di ba? Kung gusto natin ano, 'di baguhin natin yung batas. Kaso hangga't may batas, kailangan sumunod. At kawawa naman yung mga pulis na mapag-utusan na hindi sumunod, baka sila yung malagay sa alanganin. Eh, kaya yun na nga, at bukod doon, maapektuhan pa yung kaso doon sa kanilang ama. Eh, bukod dyan, yung CHR, mag-iimbestiga na din. Ayan, CHR launches probe. Ayan. Oh, so yung CHR nag-imbestiga na din. So CHR naman, ang pwede naman niyang gawin, yung mga pulis na involved, pag nakitang merong kalokohan na ginawa o merong hindi tama na ginawa, pwede na lang pigilan yung pag-promote ng isang pulis. 'Di ba? Kayang gawin ng CHR 'yan. So yun yung mga consequences na kasama dito. Okay? So ito naman ay mas lalong umiinit na ano, at ito ay nagiging issue at sinasabi ng mga Duterte na eh, pinipigilan nyo kami kaya dumadami yung drugs dito, ganun ganon. Pero the thing is, hindi tayo pwedeng parating shortcut eh. Kailangan gumawa tayo ng paraan na naaayon sa batas. Kung ayaw natin yung batas, baguhin natin. 'Di ba? Isulong nila yung mga reforms na, 'di ba, pag addict pwede nang damputin, pwedeng ano. 'Di ba? So sa akin, merong legal na paraan eh para i-gawin yung mga gusto nilang gawin. Pero kung dadaanin mo na naman sa extrajudicial, dadaanin mo na naman sa, kumbaga ang nalalagay sa alanganin ay yung mga pulis na gumagawa ng mga bagay na yon, 'di ba? So sana itong kay Mayor Baste, ito ay I sincerely hope na above board lahat ng ginagawa niyang aksyon diyan sa Davao at pagpatuloy nila yung talagang focus diyan sa pagsugpo sa droga. Ayoko din yung droga kasi, 'di ba? Pero sana lahat sumusunod sa tamang paraan, tamang kumbaga according to the law. So yun lang naman. So talagang mukhang makakaapekto talaga to. Kaya sa akin konting ano lang eh, konting preno lang. Hindi na panahon ng tatay nila eh. So konting preno lang. Okay, hindi yung mga kumbaga yung mga keyboard warriors hanggang online lang yan eh. Hindi niya matutulungan yung mga pulis pag yung pulis na yung nasampahan ng kaso dahil lumabag sila sa batas in doing their duty in trying to stop drugs. Okay, so yun lang. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.